Mula sa mga dating kaanib, mga exiter, mga dating closet na ngayon ay malaya na raw sa pakiramdam. Pero totoo ba na dahil iba na ang pakiramdam mo, totoo na rin ang pinaniniwalaan mo? Madalas, damdamin ang gamit nilang batayan sa desisyon. Pero kapatid, psychology pa lang, palpak na agad ang proseso. Kapag puro emosyon ang pinapairal, galit, lungkot, panghihina, ibig sabihin, alipin ka ng limbic system mo. At kung hindi na pinapagana ang prefrontal cortex, yung parte ng utak na para sa moralidad at katuwiran, baka hindi ka nagde-decide ayon sa aral, kundi ayon sa bugso ng damdamin. Sabihin pa nila, hindi naman ako umalis dahil sa galit. May iba akong nararamdaman eh. Iba na kasi. Pero tanong, yang iba na bang iyan galing ba sa Diyos? O galing sa sarili mong interpretasyon? Bakit kasi ang basehan ng totoo ay hindi kung ano ang nararamdaman mo? Ang basehan ng totoo ay kung ano ang nakasulat sa Biblia. Sinasabi nila, dala ko pa rin sa puso ko ang mga aral ni Brother Eli. Tama naman yan, in theory. Pero kung dala mo na nga, bakit ka lumayo sa iglesia? Bakit iniwan mo ang kaayusan? Bakit hindi mo na sinusunod ang pamamahala na nasa Biblia? Kasi kapatid, ang aral ay hindi lang iniingatan. Ito ay isinasabuhay. Hindi sapat na sabihin mong dala mo. Ang tanong, nasaan ka na ngayon? Nasa kaayusan ka ba? O nasa sariling diskarte na lang? Sabihin mo pa na hindi ka masamang tao, hindi mo raw sinira ang aral. Pero ayon sa Biblia, ang hindi nananatili sa aral ni Kristo ay wala sa Diyos. Kahit gaano mo pa kamahal si Bro Eli, kung iniwan mo ang iglesia, iniwan mo rin ang kaayusan. At ang Diyos, hindi Diyos ng kalituhan, kundi ng kaayusan sa iglesia ng mga banal. May nagsabi rin, pag nasa loob ka, hindi mo pa mararamdaman ang totoo. Pero pag lumabas ka, doon mo mararamdaman. Pero ang tanong, totoo ba yon o epekto lang ng emosyon? Kasi sa Biblia, hindi mo kailangang umalis para maintindihan ang katotohanan. Ang utos ay manatili, magpuri, magtiis at sumunod, hindi umalis at makiramdam.
O, masama ba budhi ko?
Sa sarili ko?
Masama ba diwa ko? Iba na yung diwa ko? Ba't ganito yung nararamdaman ko? Tama po ba?
Opo, ganun nga. Ganun ang nararamdaman ko. Parang ako may mali. Kasi wala na ako naiintindihan. Tapos iba na siya, bro. Iba eh. Iba na siya talaga.
Ramdam mo o baka ramdam ka lang ng kalaban? Kasi kung totoo kang nagpapasakop sa aral, hindi ka bibitaw. Ang tunay na Kristiyano, kahit may alon sa loob, hindi umaalis. Kahit may tukso, hindi gumagawa ng kasamaan. Yan ang aral ng hindi base sa emosyon ng kabanalan, base ito sa pagpipigil. Kung hindi mo ginawa ang kasalanan, kahit tinutukso ka, may kapurihan ka sa harap ng Diyos. Iyan ang pinaglalaban ng tunay na kaanib. Hindi dahil ramdam mo, kundi dahil pinili mong huwag magkasala. Kaya yung sinasabi nilang, dati, iglesia